Hello guys, welcome back to Sun eleven Queen Tarot. Kamusta po kayo mga Leo? So, titingnan natin kung ano-ano ang mga update sa inyo, mga Leo. So, general reading ito, pwede mag-resonate, pwede hindi. Kunin lamang kung ano yung para sa inyo at ang ibang hindi ay bigay po natin sa iba. So, pasensya na po, malakas ang ulan, no? So, simulan natin mga Leo. Okay, Leo, no? So, meron kayo ditong energy na parang nagdadalawang isip ka sa mga desisyon mo na gagawin mo. Natatakot ka siguro, baka hindi mo makayanan, no? Kasi nagdadalawang isip ka dito eh. Parang natatakot ka sumubok. Pero may idea ka na eh. May idea ka na, pero nandun yung parang pagkatakot mo at pagdadalawang isip mo. Hawak mo na eh. Hawak mo na yan, yung idea mo. At pinoprotect, pinoproteksyonan mo itong mga goals mo, mga idea mo. Pero natatakot kang subukan. No? May mga naaalala ka siguro, no? Na May mga naalala ka dito na hindi magandang nangyari sa'yo, no? Leo. Pero napaka ano nyo po, um, Leo. Um, nandun yung pagka-porsigido nyo talaga eh. Ang daming pumapasok na idea sa inyo. Madaming, ang daming gusto mong, madami kang gustong gawin. Kaya lang nandun yung pagiging pag-doubt mo sa sarili mo. Pinanghawakan mo na to eh. Pinanghawakan mo na. Siguro ang iniisip mo rin dito, Leo, para, parang baka hindi mag, mag-growth, magkaroon ng growth yung pinaplano mo. No? Kasi nandun ka sa sitwasyon na baka hindi mo makayanan. No? Kasi parang ang nakikita ko dito parang yung, yung puso mo, no? Ang nangingibabaw sa'yo. No? Siguro nasa-, nasaktan ka dito. Nasaktan ka ng dati mong person. May mga bagay kang naaalala doon. Kaya siguro natatakot ka uli sumubok ng isang relasyon. Nagdadalawang isip ka. Pero gusto mo uli eh. Gusto mo uli sumubok. Gusto mo uling magkaroon ng isang relasyon. Kaya lang nandun ka sa pag-aalangan. No? Nag-aalangan ka dito. Pero may isang bagay ka na pinanghahawakan na desisyon mo. Pero sa nakikita ko, um, matutuloy din to unti-unti, no? Medyo mabagal, medyo mabagal nga lang, pero makukuha mo rin, no? Yung gustong-gusto mo, yung pangarap mo, kung money man yan or, um, person mo, no? At napaka-creative nyo rin po dito, ano, Leo, no? Napaka-passion ninyo. Um, meron kang isang bagay na pinanghawakan mo na nagkakaroon ka na ng pagpunta doon.
sa bagay na gusto mong makamtan. No? So, um, Leo, um, huwag ka ditong mag, laging nagda-doubt sa sarili mo, no? Huwag ka laging mag-doubt sa sarili mo kasi sa nakikita ko naman dito, kaya mo. Kaya mong gawin. Kaya lang nandun lang yung um, nag-aalangan ka sa sarili mo kasi nga um, pumapasok lagi sa isip mo na baka hindi mo kayanin. No? No, Leo, um, itong pagda-doubt nyo sa sarili ninyo, um, dapat unti-unti, no? Kung hindi man maialis agad, unti-unti, unti-unti nyo pong ialis, ano, yung pagda-doubt nyo sa sarili ninyo. Kasi hindi ka makakapunta doon sa pinaka-goals mo kung lagi kang nagdadalawang isip. Paano mo makukuha ang isang bagay na pinapangarap mo kung nandun ka lagi sa pagdududa sa iyong sarili? At meron ka lagi ditong naaalala kung niloko ka man or may nagawa kang mali sa sarili mo. No? So, huwag mong pagdudahan ang sarili mo. Huwag mong pagdudahan ang mga pangarap mo. So, ano pa ang message sa inyo mga Leo? So, yun na nga, Leo. Stress, no? Ang kaya ka nag-aalangan sa sarili mo, no? Let go mo. Let go mo yung mga bagay na nagpabigat sa'yo. Let, kung na-stress ka dyan sa isang bagay na yon na naaalala mo, let go. Kasi dito nagkakaroon ng balakid eh. Dito nagkakaroon ng balakid yung mga pangarap mo. Kapag lagi mong binabalik-balikan yung mga na, na nagpa, nagpasakit sa'yo. Ano?
No, Leo, um, don't take on, the, don't take on others people's stress. Breathe it now. Labas mo. Kung sino ba tong mga nagpa-stress sa'yo na nakuha mo, ilabas mo yan. Huwag mong dibdibin. Mapapagod ka talaga dyan kapag lagi mong iniisip yan. At saka nagkakaroon ng blockages yung mga pangarap mo kapag laging nandyan yan sa dibdib mo. Paano ka mapupunta sa mga, makakapunta sa mga goals mo kung laging ganyan, iniisip mo yung mga bagay-bagay na nagpa-stress sa'yo? Dahil, dahil sa nasaktan ka? Ha? Forgive. Patawarin mo na sila. It's time to let go. Kung sino ba yan mga um, let, it's time to let go of anger or blame. Let go mo na. Kung sino yung mga nag-blame or yung mga nagalit, no? Nafe-feel ko yung ano nyo, Leo. Okay. So, yun. Um, gifted ka rin, no? The bottom of the deck is you are gifted. Oh, you are very talented. Talented ka. You're so creative. You're passionate. Huwag mo harangan. Huwag mo harangan ang mga plano mo. Okay? So, um, yun po, yun po ang message, Leo. Um, thank you. Thank you and God bless.